Good morning, Tuesday! Ayan, frozen yung... Ano pangalan dyan, love?
Yung windshield?
Windshield namin. It's 7:32 a.m. Araw ng Martes. And dahil ayaw naming magmadali kanina, ihahatid na lang ulit namin yung mga bata sa school. Grabe ka frozen yung daan, guys. It's so cold today until Wednesday, according sa Weather Network. Anyo, parang mga ninja na yung mga pasahero namin. <laughs> Kailangang balutin kasi sa school grounds pa sila mag-aantay ng mga ilang minuto, mga 15 minutes siguro, bago sila papasukin sa school. Pinapalaro sila kahit napakalamig. Ganyan dito, guys. Umuulan, malamig. Go on. Go on ng activity nila sa school. So, pinapalaro pa din sila sa labas. So, yan yung bus stop, oh. Diyan na corner. Kung mag-aabang kami ng bus, school bus ng mga bata. So, pero yung school naman nila, malapit lang. So, it's just like 4 minutes drive away from home. So, malapit lang.
Is it 2 minutes miles away?
4 minutes.
4 miles away?
4 miles? No, it's not miles. 4 minutes. Nakalimutan ko tuloy mag-moisturizer. Yun yung nakalimutan ko. Patay. Buti ka pa din doon, naka-moisturizer ka.
Moisturizer para iwas wrinkles ba?
Wow, sana all.
Mom, when I woke up, all the eczema on my elbow went off.
Yeah? Oh, that's nice.
Mom, when I woke up, the boo-boo in my right here and my ankle, it's gone.
Feet. Uh-huh. It's gone. Oo, kasi kagabi, si Cassandra, nagrereklamo siya, masakit daw yung dalawang paa niya. Duda namin kasi nung nag-sledding kami nung Saturday, na-upload na namin yung video na yun. May hill, 'di ba? So, aakyat sila para makapag-sled, makapag-slide. May mo cross love di ha. So, parang, I don't know, hindi ko alam kung anong term sa Tagalog. Ano, basta sa Bisaya is gipamaulan. Sumasakit yung muscles niya sa legs kasi nga sa kakaakyat doon sa hill. Eh buong maghapon sila na ganun, naglaro. So kagabi, nagrereklamo siya, masakit na yung paa niya. So ginawa namin, pinainom ko ng Tylenol para sa pain. Ngayon, pagkagising niya sa umaga, sabi niya, it's gone na daw. One sleep and it's gone. Ko, yeah, that's nice. So, do you wanna go back sledding again?
But I wanted to have an elevator.
Elevator? <laughs> Hindi na makita yung mukha ni Cassandra. Cassandra, we cannot see your face anymore.
Kayla, how about you practice skiing? Because it's ski, it's kind of like sledding. But do you know this, mom? There's like
So that means I gotta balance?
yeah, you gotta balance though.
Yeah.
But there's like a elevator that takes us up the mountain.
So the ski.
Yes. If you're in a ski mountain, there's an elevator.
Okay, so the ski will connect your feet. And then I can move my feet like this.
Yeah, connect your feet. Mm-hmm.
You need a special kind of shoes.
Yes. So you need an equipment for skiing, guys.
But is there's like pink
Oh, you want pink na sad again? So, expensive din yung nagsiski kasi kung hindi ka magre-rent, bibili ka ng mga equipments na according sa, tama ba, love? May sizing yun, daddy, no?
Sizing.
May sizing. So, kung anong size ng anak mo, yun yung bibilhin mo. Eh, yung bata, every year, lumalaki yung size ng paa. So,
Meron naman sa marketplace, yung mga second hand.
meron, oo, meron daw sa marketplace yung mga second hand. Uso din yun dito eh, yung marketplace na second hand sa Facebook. So, ayun na, andito na kami sa school, o, diba? Sabi ko nga, 4 minutes lang. Itong video na ginawa ko, 3:49 o 3:49. So, andito na kami sa corner ng school nila.
here.
Ibababa muna namin sila. Tapos, we are off to work again on a Tuesday morning. Same pa din kahapon, walang sun, guys, oh. So, kaya yung ibang tao dito nade-depress. Kasi iba talaga yung may nakikita kang sun sa umaga. Eh, dito wala. Ganyan lang. Pero kahapon, naging sunny talaga nung noon. So, that's okay. That's better. So, ayan na. Dito na kami sa school, oh. Ang laki talaga ng grounds nila. May skating rink nga sila, di ba? Doon sa video namin. So, baba muna kami.
So I'll just drop you here, guys, okay?
Okay, in the door. Dito tayo.
Take care.
Okay. Ayun yung sunrise again. Careful, it's slippery, mga anak. It's very slippery. Nahihirapan sila sa... Ah! Nahihirapan sila sa outfit nila. Careful.
I thought nakagawas na si Kayla.
Oh, sige na. Bye-bye. Love you. Kiss mama. Kiss. Love you. Kayla. Bye. Love you. Love you. Take care. Okay, go. Go. Inside na. Kuya, inside. <coughs> Your sister, ha?
Ihatod sa imong manghod. Bye! Enjoy, guys! Take care! See you later! Ayan. Let's go. Kami na naman. <laughs> Oh my God. Ayan. So, kagaya kahapon, andyan lang din yung sunrise. Sana nga maging sunny this noon. Hindi ko na-check yung weather. Ganyan ang daan kapag winter, guys. Imagine, nakaboots ka, tapos naglalakad ka sa ganyan ka thick na snow. Mahirap din ah. So, kasi sometimes kapag nagsusnow, hindi pa sila naglilinis kaagad. Pinapa-accumulate pa nila hanggang matapos yung snowstorm bago sila maglinis ng mga sidewalk. So, kung kailangan mong umuwi galing sa trabaho na nagsusnow or papunta ka ng work or kung saan ka man papunta, kailangan mo talagang, oh, <laughs> malapit siyang maslide. Kailangan mo talagang maglakad sa snow. So, hindi din madali. Pero kinakaya. O, tingnan nyo naman yung sunrise. So nice. Saan to siya pupunta? Ah, liliko. Ayan, may nagbabike nga, oh. Ang nakakaaliw lang, kasi kapag may nagbabike, guys, yung bike din nila dito, chine-change din nila yung... Ang ganda ng sunrise doon, oh. Chine-change nila yung tire ng bike, di ba, di? Parang chine-change nila ng parang winter tire din. <laughs> Para hindi maging slippery at maslide. So, ayan. So, yun na guys. Yun ang morning routine namin sa umaga. So, kapag hindi namin nahahatid sa bus stop yung mga bata, hinahatid namin sa school. So, si Daddy, kung minsan nalilate sa 8 a.m., <laughs> napasok niya kung may traffic kasi most of the time, traffic dun sa bridge para Ottawa. Tama ba, love? Diyan ba? Oo. So, natatraffic siya. Kung natatraffic siya, mga 8:10 na siya dumarating sa trabaho. Ang kinaganda lang, kasi sa work niya, pwede siyang mag-extend ng extra 10 minutes sa afternoon para ma-fill upan niya yung late niya na 10 minutes sa umaga. So, okay lang. Kasi sometimes, kawawa yung mga bata kapag ginigising ng super maaga, guys. Lalo na kapag winter, madilim pa yung 6:30 ng umaga. So, yung bus is 7:14. So, kung gigisingin mo ng 6:30, magmamadali na, kakain pa ng breakfast, magpe-prepare pa ng food for school. So, kaya sometimes, hinahatid na lang namin.
Anyway, meron na?
Sunrise, oh.
Ah, oo, meron na.
Alas 8 na. Kaka-rise pa.
Kaka-rise pa ng sun, alas 8 na ng umaga. 7:42. So, I bet malilate na naman ito si Daddy sa work. Ihatid pa niya ako. From here, parang 5 minutes yung trabaho ko, love, no?
5 minutes.
So, ayan. That's it. Pinapakita lang namin yung morning routine namin dito, guys. So, salamat pala sa mga bagong subscribers. Thank you po sa support. And please continue to support our small YouTube family YouTube channel. Tama ba? <laughs> YouTube family channel. Ah, basta, yun na.
Family YouTube channel.
Family YouTube channel. Thank you guys. And sana you have a good day there. Thank you so much and God bless everyone. Bye. Bye, Daddy.
Bye.
<laughs>